Hi guys! Magandang gabi sa inyong lahat. So today is eleven thirteen ng gabi. So nakakalungkot lang po yung balita dito sa veteranong actress na si Miss Jaclyn Jose na ngayon pa lang, ngayon lang po binalita na pumanaw na po siya. Sa hindi pa natin alam ang kadahilanan. Siya po ay ang gumanap ng isang chief or si Miss Chief Espina sa programa ni Coco Martin na Batang Quiapo. Nakakagulat at napakagulantang nitong balitang ito dahil napakagaling na actress or veteranong actress itong si Miss Jaclyn Jose. Kung tatandaan niyo po si Miss Jaclyn Jose ay siya yung gumanap doon sa uh, doon sa movie na ano, yun sa movie na parang ano yata yun, yung movie ng, alam niyo ba yung ano, yung Barbara? Yung patayin sa patayin sa sindak si Barbara. So kung kayo ay familiar nun, kung tama ba yung sinasabi ko, yung patayin sa sindak si Barbara, siya yun, nandun, nandun yun si Miss Jaclyn Jose kung di ako nagkakamali. Kung nagkakamali man ako, baka iba yung movie. Ito po yung si Miss Jaclyn. So nakakalungkot na balita na pumanaw na ang veteranang actress na si Jaclyn Jose ngayong araw, March three, two thousand twenty-four sa edad na fifty-nine years old. Habang sinusulat ito ay wala pang anunsyo na nilabas ang kanyang pamilya, subalit kinumpirma na ng malapit na kaibigan na aktres ang malungkot na balita. <clears throat> Naulila ni Jaclyn ang kanyang dalawang anak na sina Andi Eigenmann at si Gwen Garmon Ilagan Gok at mga apo nito. Taong nineteen eighty-four nang magsimula si Jaclyn, si Jaclyn, si Jaclyn Jose sa industriya sa pamamagitan ng pelikulang Chicas and Private Show. Ang huli niyang teleserye ay ang F P J Batang Quiapo with Coco Martin na kasalukuyang pang pinapanood. Ito yung gumanap siya na bilang isang si Miss Chief Espina. Wala pang kumpirmasyon kung ano ba ang naging sakit o ano nga ba kadala, kadahilanan kung anong sinapit ni Miss Jaclyn Jose, bakit siya pumanaw ngayong, ngayong March three or Marso at tres, uh, dalawang libo't dalawang, dalawang libo't dalawang apat. Dalawang libo, dalawang apat, o twenty twenty-four. So isang nakakalungkot to sa showbiz industry na hindi pa tapos ang role ni Miss Jaclyn Jose sa mismong ano sa mismong Batang Quiapo na, na, na pinagbibidaan ni Coco Martin ay isa na namang showbiz industry o isang veteranong actress or legend na kung tawagin natin na si Miss Jaclyn Jose. Napakahusay nitong actress na pumanaw ngayong araw.
Ako po ay na, uh, lahat po kami, mga supporters ko po, mga sumusuporta kay Miss Jaclyn Jose bilang isang ado, ako ina-idol ko din siya na sana balang araw makatrabaho ko din siya. So nakakalungkot lang tong balita na pumanaw na ang pinaka-idol ko na si Miss Jaclyn Jose. So nakikiramay po kami sa pamilya ni Miss Jaclyn Jose, sa mga naulila at lalong-lalo na ang mga batang Quiapo na nanonood at sumasubaybay pa sa paggising at pagbangon pa ni Missus Pina, kung saan iimbestigahan pa nga raw doon sa role niya yung mga nangyayari doon sa programa. Ngunit paano nga ba ito masosolve? Paano nga ba ito masusolusyonan dahil pumanaw na ang veteranong actress na si Miss Jaclyn Jose? Ako po'y nakikiramay po sa pamilya ni Miss Jaclyn Jose. R I P po sa inyo, Miss Jaclyn Jose. And oh, nakakalungkot na balita itong nangyari po sa veteranong actress. Naway in heaven, nakikiramay po ako. At kahit papaano, sobrang nakakalungkot na biglaan itong pagpanaw ni Miss Jaclyn Jose. Grabe. Hindi pa pa kasi tapos ang role niya sa Miss uh, Batang Quiapo ng, ng ginag, na pinagbibidaan ni Coco Martin. So yun lang po munang update. At ayun, paalam Miss Jaclyn Jose. And we love you and I miss you. Salamat po sa mga naibahagi mong uh, acting, naibahagi mong inspirasyon para sa mga sa mga kagaya namin na gustong maging artista din.